Samantala, S A I C nagsagawa ng operasyon laban sa illegal na terminal ng mga taxi sa P I T X. Ang grupo ay ikot din sa N A I A at sa mga mall. May live report si Bernard Ferrer.
Daniel, tama ka dyan. Nagsagawa nga ng operasyon ngayong umaga ang D O T R S A I C laban sa illegal na terminal ng taxi sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Naisyuhan ng violation ticket ang dalawang taxi driver matapos maaktuhang nagpaparada sa labas ng itinalagang taxi terminal sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Kasunod ito ng isinagawang operasyon ng Department of Transportation, Special Action and Intelligence Committee for Transportation o D O T R S A I C. Obstruction at illegal na terminal ang pinataw na paglabag sa dalawang uh, driver. Ayon sa D O T R S A I C, may itinalagang taxi terminal sa P I T X, ngunit pinili umano ng mga driver na huwag pumila doon. Napag-alaman din na hindi rehistrado ang mga taxi nila sa P I T X. Paliwanag ng D O T R S A I C, mahalaga ang pagsunod sa tamang terminal dahil dito isinasagawa ang maayos na queuing system kung saan naitatala ang impormasyon ng bawat taxi driver. Ito ay bahagi ng hakbang para matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero at upang madaling maaksyonan ang anumang reklamo gaya ng overcharging o pananamantala. Bukod sa P I T X, iikot din ng D O T R S A I C sa mga mall at sa Ninoy Aquino International Airport bilang bahagi ng kampanya kontra illegal na terminal at pananamantala sa mga pasahero, lalo na ngayong tag-ulan kung saan ilan ay uh, nahirapan na makuha ng masasakyan. Daniel, kasabay nito binabantayan din ng D O T R S A I C ang pagpapatupad naman ng Anti-Sardinas Directive ni Transportation Secretary Vince Dizon upang uh, maiwasan ang overloading sa mga pampasaherong sasakyan. Balik sa iyo, Daniel.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.